Ngayong araw nga to guys, no, ay samahan niyo na po guys, lilinisan po natin yung kawayan para ilalagay po natin na harang po dyan po sa gilid. Kung nakikita po natin guys, yung bakante po dyan sa may ulo ko po, ayan po yung ano, lalagyan po natin. At pang ano na po natin to guys, pang limang araw na po nabalik po natin to dito guys, no, sa bahay po ni Bayaw para po matapos na po natin. At syempre lilinisan na po natin yung kawayan para po malagay na po natin guys. At pagkatapos nga po natin guys linisan guys yung kawayan po na ilalagay po natin dyan sa gilid ay bibiyakin po natin para po sa ganun po ay ano po, maganda po yung pagkapako po natin dyan po sa gilid po ng bahay kubo po na ginagawa po natin kay Bayaw. At pagkatapos nga po natin guys matiyak po yung mga kawayan ay kakain po muna tayo. Kain po tayo guys, yung ulam po natin dyan ay pusit po na ginataan. At syempre yung susunod po na gagawin po natin dito guys ay lilinisan po natin ang kawayan. Sa ganun po maganda po yung pagkalagay po natin, pantay-pantay po sila at yung pagpako po natin ay maganda po tingnan dun sa loob at wala pong sagabal. Pasensya na nga po kayo guys, no, dahil paiba-iba po yung content po na ginagawa po natin. Dahil yung ano, basta po ginagawa po natin ay iba-vlog po natin para meron po tayong ma-upload po dito po sa vlog po natin guys. At ito na nga po yung susunod po na gagawin po natin guys ay ilalagay na po natin dito sa gilid para sa ganun po ay meron na pong harang o sagang po dito po sa bahay kubo po na ginagawa po natin. At tapusin niyo po yung video guys nang makita niyo po kung ano po yung resulta po na ginawa po natin dito sa paglagay po natin ng kawayan. At kung nakaabot ka hanggang dito, pwede ba kahingi kahit isang share lang at like po at follow na lang po ng page po natin guys. Maraming salamat po. At sa wakas, natapos na din po natin guys na mailagay po lahat. At ito nga, ginawan ko pa po ng maliit po na bintana at hindi na po natin yan na video kasi nga wala po tayong stand na lalagyan po natin ng cellphone. Kaya ipapakita ko na lang po sa inyo kung ano po yung natapos po natin sa ginawa po natin dito sa kabilang side po ng bahay kubo. Ayan po yung bintana po natin, sobrang cute. At ito nga po pala guys, yung susunod po na gagawan po natin. Ayan o, meron na po yan na papakuan po ng mga kawayan. Ay, kulang na lang po yung kawayan at kukuha pa si Bayaw dun sa bundok para po mailagay po natin dyan. Ayan guys, maraming salamat po and God bless.